At para masagot ang inyong mga katanungan, ang palaspas ay mga dahon ng palma o niyog na inihahanda at dinadala ng mga Katoliko tuwing Linggo ng Palaspas. At ito ay bahagi ng Mahal na Araw. Ipinagdiriwang ito bilang paggunita sa matagumpay na pagpasok ni Hesukristo sa Jerusalem, kung saan sinasalubong siya ng mga tao na may dalang mga palaspas. Matapos basbasan ng pari ang mga palaspas sa simbahan, karaniwan itong inilalagay sa mga tahanan bilang isang simbolo ng pagpapala at proteksyon. Ano naman ang mga kahulugan ng palaspas? Tagumpay at pagpapala, pananampalataya at pagtanggap kay Kristo, pagpapakumbaba ni Jesus, at proteksyon at banal na pagpapala. Sa madaling sabi, ang palaspas ay sumasalamin sa pag-ibig.